Hello mga kaisi, kanina po may kliyente po tayo na nagpapagawa ng tubo. Yung tubo po sa bandang likuran, yung dalawa po kasi niyang tubo na sa bandang likuran ay kinakalawang na at gusto niyang ipa-stainless. Ito po yung tubo. Pina-welding niya na tong isa, tapos yung isa tinali niya na lang kasi naputol na dahil sa kalawang. At ngayon, papalitan natin siya ng stainless. Dito siya ikakabit. Yan, dyan siya ilalagay yung stainless. Ang stainless tube po na ipapalit natin dyan ay nagawa na po yung dalawa. Ikakabit po dyan. Ito po yung dalawa, ikakabit dyan. Pero lalagyan pa natin ng lagayan ng tornilyo para kumapit siya dun sa taas tsaka dito sa baba. Bali yung ibang tubo po, nilalagyan pa ng lagayan ng tornilyo para kumapit dyan. Wini-welding pa po ni Mang Yuli yung tubo natin para mamaya ikakabit na lang dun sa pinagkakabitan ng tubo. Ito po yung luma. Yung ginagawa ni Mang Yuli is stainless po. Yan po yung ipapalit dun sa e-bike na kinakalawang na yung tubo, naputol dahil sa kalawang at tinatali na lang ng kliyente natin. Maya-maya lang ikakabit na yan at ito po ang finish na. Ikakabit na lang yan sa e-bike na pagkakabitan natin mamaya. Purong